Hello guys! Um, ako lang ba yung nakakapansin dito sa Metro Manila na kapag nag-signal light tayo, eh imbis na bagalan ng mga nasa likod natin, eh lalo pa nilang binibilisan, no? Kaya yung ibang tao dito talaga sa Manila, im- kaya yung iba talaga hindi na nag-signal light, no? Kasi ang problema kasi sa atin, kapag yung iba nag-signal light, eh imbis na pagbigyan, eh lalo pa nilang binibilisan, no? Kumbaga nagkakaroon ng idea yung mga nasa likod nila, naliliko sila. Kaya yung mga nasa likod ay talagang binibilisan pa nilang lalo. Kaya yung minsan nakakainis din talaga na pag nag-signal light tayo dito sa Metro Manila, katulad ng ganyan, eh lalo pa nilang binibilisan, no? Kaya yun, nakakatawa lang na yung mga baliktad talaga yung isip ng mga tao dito, no? Sa Metro Manila, parang balik, tama ba baliktad? Parang ganun, tama nga, baliktad talaga. Eh pag hindi ka nagsisignal light, ayaw na lang bilisan. Pag nag-signal light ka, lalo na lang bibilisan kasi nga nagkaroon sila ng idea na ikaw ay kakaliwa o kakanan. <laughs> Nakakatawa, pero yun yung naging napapansin ko talaga. Matagal na ako nagda-drive pero ngayon ko lang na nagawa itong video para tanungin ko lang kayo na kung um, aware din ba kayo sa mga ganung bagay na kung nang- na-experience nyo na ba yon o na na-try nyo na, no? Parang ganun lang, no guys. Salamat. Kayo, kaya, kayo ba, uh, na-experience nyo na ba yung ganung trip ng mga Pilipino, no? Pag dito sa Metro Manila, pag nag-signal light ka, lalo pa nilang bibilisan. Imbis na pagbigyan ka, lalo pa nilang isisingit yung sarili nila. Kaya minsan, nakakatamad na talagang mag-signal light. Pero syempre, uh, bawal pa rin naman talaga yun. Dapat every time talaga na maglilipat ka ng linya is laging signal light, signal light, signal light, signal light. Okay, kahit hindi ka nila pagbigyan, basta ikaw ginawa mo yung tama, no? Kumbaga bahala nila sa bahala na sila sa buhay nila. Yun lang guys, ingat po, salamat.